Hello, hello, good morning mga lods, mga guys. Ito, magluluto ako ng gawin kong spring roll. Ginadgad ko yung patatas at saka carrots, tapos igigisa ko lang. Walang karne yan. Purong vegetable. Kasi matagal na akong hindi nakakain. Ito, carrots. Nilagyan ko ng paminta, magic sarap, sibuyas, bawang, yun lang. Kasi meron pa akong wrapper. Ah, may wrapper pa ako. Sayang kung hindi ko magamit ito. Kaya magluto ako ng konti lang. Hmm. Spring roll, patata with canned carrots lang mga guys. Ah, tingnan nyo. Masarap yan kasi purong puro vegetable. Hindi na ako bumili ng lubi, yung ano, Baguio beans. Mahal-mahal kasi. Hmm. Ito.